Mga kaibigan, gusto ko lang bigyan ng shoutout ang mga...
Let's go!
Kamusta mga kaibigan? Sa episode na to, medyo chill lang tayo. Pupunta tayo sa kanto ng bahay, medyo ikot ng konti, bibili ng mga kakaibang pagkain, at syempre, konting kwentuhan.
May ilaw.
Sama-sama tayo sa episode na to.
O yan o, kamusta mga kaibigan? Nandito tayo sa area namin, sa bahay, sa labas ng bahay. And naisipan ko lang na bumili ng mga chibog ng konti. Yung mga hindi ko pa natatry. Ito, parang ang bilis din ni Molis, parang isang buwan lang, ganyan na siya. Ito naman, parang ilang buwan lang tinayo. So ito na yung area natin, ano, street ng Hatagaya. Ito yung pinaka main street ng Hatagaya at ito yung supermarket na madalas kong pinupuntahan kasi katabi lang ng bahay. So usually nasa labas yung mga gulay, kamatis. Parang bagong restaurant to. So itong street na to, diretso to sa main road tsaka sa station. Which is mga 1 minute lang, 1.5 minutes lang nandun ka na mula sa bahay. Kung gusto mo mas makamura, dito mas mura. Hindi ka bibili sa grocery. Mga tumpok-tumpok na gulay. Yung mga establishment, may barbershop, restaurant, izakaya, bilihan ng cake. Dito masarap yung cake nila. Merong mga butika, grocery, dental office, real estate, laundry. At saka yung mga street na yan, may mga kung ano-ano pa yan na mga traditional Japanese izakaya. Ito na tayo sa main street. Main road pala, main road, no? So, dito ako nasasakay ng bus, ng tren. Siyempre, marami ring mga kainan pa rito. Isa sa paborito ko, itong Matsuya. Yan, isa sa mga paborito ko. Simula nang dumating ako sa Japan, no? 24 hours, mura na, ang dami mo pang options, no? Tsaka ako na kayo itutour ng buong buo dito sa Hatagaya area. Nalampasan na natin yung sakayan ng bus. May McDonald's doon. Kaya gusto-gusto ko tong area na to. May grocery doon, malaki din. 24 hours na grocery. Tapos kung ano-ano pa mga kainan doon. Kaya sobrang gustong-gusto ko tong area na to, no? Tapos, ang lapit mo pa sa Shibuya, sa Shinjuku. Solid. Next time, pasukin natin yung mga ganito sa ibang lugar. Ayan, mga damit. Second hand. Try muna natin dito sa 7-Eleven. Ayan, 7-Eleven.
Ang mga convenience store sa Japan na masasabi kong isa sa pinaka-okay na pwede mo ma-experience kapag pupunta ka dito.
Sarap nito. Mukhang panalo to.
Bukod sa naka-engrave yung kultura nila sa bawat produkto nila, meron at meron ka makikitang kakaiba na minsan ma-curious ka kung ano ba yung lasa nito. Kaya tikman natin ngayon.
At ayan, nakabili tayo mga kaibigan. Konti lang binili natin dahil titikman lang naman natin. And pabalik ng bahay, idadaan ko kayo sa liblib na lugar, no? Para maiba naman.
Bango. Indian restaurant. So marami rin mga turista dito kasi may hotel dito, Sakura Hotel. Parang ang pakiramdam dito parang wala lang. So dito sa Japan laging may underground na kung ano-ano. Marami sila palaging establishment na underground. So dito naman tayo lulusot, no? Nung bagong dating ako dito, ito lang din yung mga area na iniikot-ikot ko. Okay, try natin dito sa madilim na lugar, no? Kung may makikita pa tayo, no? Minsan di na kaya ng camera yung ganito kadilim. Tignan mo yung mga typical na bahay dito. Ewan ko lang, may makakananan tayo. Kasi kanan yung bahay ko. Kanan mo, ay wala. So diretso tayo dito. Automatic bumubukas yung ilaw pag dumadaan ako. Parang mali-mali ang ating butas. Actually, malapit lang yung bahay. Umikot-ikot pa tayo.
Well, nakarating na tayo dito sa area natin. Mula dito siguro mga 20 seconds na lakaran na lang. Konting diretso, konting kanan, at makakarating na tayo sa bahay natin. Alright mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. And ngayon titikman lang natin itong mga pinamili natin sa 7-Eleven. Gusto ko na munang kainin to dahil nilagyan ko to ng tubig kanina. Ito ay Maikagura. Yan, Maikagura noodles. So ito na mga kaibigan, medyo kulay puti yung sabaw niya. Sabaw muna, no? Masarap, masarap, masarap. Hindi siya malapot gaya na ini-expect ko. Pasok sa panlasa nating mga Pilipino. Quality. Ay! Kalimutan ko ilagay ito. Meron palang ganito. Ano kaya to? Siguro spicy. Meron palang ganito. Actually, satisfied na ako sa lasa niya eh. Special oil. Special oil daw to. Okay na eh. Transparent lang siya. So, tikman naman natin ngayon ng may oil na, no? Parang bulalo. Kanina parang magatas-gatas na meaty flavor eh. Nakasulat dito, Tokyo Ramen of the Year. Nakasulat dito. Maikagura, mga kaibigan. Ang next naman natin ay, tingin ko dorayaki to. Yan. On. Amoy pa lang. Amoy dorarat. Ito na siya mga kaibigan. So ako, alam ko na yung lasa nito eh. Wala na ako masyadong ini-expect. Hindi na ako magugulat kumbaga.
<laughs> Nagugulat ka pa. Nakakagulat pag nakagat mo yung ano. <laughs> Baka kailangan to. Oxygen absorber. Do not eat. So yan no. Yung usual. Actually, masarap to. Isa to sa mga paborito ko, no. Dorayaki. Ang laman niya yung beans. Nakalimutan ko yung pangalan ng beans. Angka. Angka beans. <laughs> Lalagay ko lang dito. Beans. Parang yung sa halo-halo natin. So, March ngayon. Halos tapos na yung winter. Medyo magsisimula na uminit. So, ngayon gabi 10 degrees Celsius ang temperatura. Usually kapag gagabi, mga 2 degrees. Pero ngayon, unti-unti na umiinit. Kasi ano na, pa-spring na. Ito na yung season ng Sakura. Dito na magsisimula yung mga Sakura Festival, mga iba't ibang park magkakaroon na ng, depende sa lugar, no? Iba't ibang parts ng Japan, iba't iba yung panahon ng pag-bloom, yung peak ng pag-bloom ng Sakura. Merong late April, ewan ko lang basta early April, late March, iba-ibang lugar, sisimula na mag-bloom yung Sakura. So kung magta-travel kayo dito sa Japan, yan yung season na abangan nyo. And syempre, kapag may magbabago yung season, ito yung sinasabi nila na spring equinox, marami ring magbabago. Bukod sa magbabago yung temperatura, magbabago din yung ano, yung sunset. Mas mahaba yung daytime. Dati mga 4:30 sunset, mga ganun. Medyo hahaba, mga 5:30 o hanggang ano. So mas mahaba yung time mo sa labas na medyo maliwanag. At the same time, maaga yung sunrise. Dati nagugulat ako parang alas 4 pa lang maliwanag na. Yung pala hindi ko alam, nag-iiba pala yung sunrise tsaka sunset na oras. So ito naman ang ating next na titikman na wala akong idea kung ano to. Dinampot ko lang sa may ice cream area. So malamang ice cream to, no? So ganito lang siya, no? Nabubuksan na ganun. At pag inamoy mo, amoy vitamins, amoy gamot sa lagnat. Parang bubble gum na blueberry. Lasang Skittles na lasang Flintstones, na lasang Tempra. Parang ganun din naglalaro. Masarap siya kung bata ka siguro, ito yung ano, trip mo. Sakto lang. Wag yan, wag na yan. Magta-travel ka sa Japan, wag na yan. Bago tayo magpatuloy mga kaibigan, gusto ko lang bigyan ng shoutout ang mga manonood natin na talaga namang napaka-grateful ako dahil may mga nanonood ng ating video, no? Unang-una si John Vil Flores o JV Flores, no? Solid, maraming salamat sa iyo kaibigan. Genesis Fabiala, Christian Gadin, Christopher Galope, Chris Kimu, Fafa Fred, SMP by Kianks, Megan Lyron, na talagang madalas din mag-comment sa ating mga video, no? Napaka maraming salamat. Cesar, Dot Dot Cristobal, Zeker, Clark V, Roldan Francisco, Mark Kizaraki, Ayan Locreda,
Darwin ng TikTok, at Aaron Aguliana. Yon. So mga kaibigan, maraming salamat. So ito na, no? Simulan na natin yung mag-matcha na tayo. Ay, hindi, dito muna tayo sa maalat. No? Ito talaga kakaiba. Ngayon ko lang nakita to, no? Hokkaido Isono Kazuo. I see, I see. Para siyang kropek. Medyo makapal. And yung kulay niya, gray na may mancha ng green. Wow. Wow. Wow to. Sarap ah. Lasang lala. Yun lang yung maisip ko na yung umami, yung sipa ng ramen, malapit siya sa lala. Pero yung unang ano, yung flavor niya mismo. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Lala na lang. Parang lalag, parang ganun. Pero sarap. Masarap siya. At ang pinakapanghuli natin ay Matcha Castelia with Sakura Whipped Cream. Buksan na natin. Mukhang promising to mga kaibigan. Amoy matcha na parang amoy suman, no? Wow. Ang galing. Ang galing. Wala akong masabi. Nakatikim na ako dati ng sakura flavor na mochi. First time ko makatikim ng sakura dahil una, hindi mo ma-imagine ano lasa ng sakura. Parang kagaya sa atin yung pandan. Pag kunento mo sa taga-ibang lahi, hindi nila alam ano lasa ng pandan. Tayo lang nakakaalam kasi tikman na natin. Ganon din yung sakura para sa akin. Tapos ang bulaklak na masarap. Tapos sinaluan ng matcha. Tama-tama yung blend. Tsaka yung ibabaw niya, may powdered sugar. Wow. Wow. Grabe to. Napaka-moist niya at hindi siya matamis. Quality. Sa mga pupunta po dito sa Japan ngayong March, April, sa 7-Eleven, hanapin nyo to. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat ulit sa pagnood. Yung mga next videos natin, medyo mag-explore tayo. Dito-dito lang din sa Tokyo. And kung may mga questions kayo, gaya sabi ko, may questions kayo about sa Japan, comment nyo lang. And maraming maraming salamat mga kaibigan at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Oh.